May nakatagpo sa aking libro at hindi lang natagpuan. Ginawa niya itong unan at tinulugan pa. Ah! <laughs>
Nagising si Goldilocks nang marinig ang pag-iyak ng kambing.
Oh, kayo'y, ako si Goldilocks.
Huminahon ka, iha. Hindi ka namin sasaktan.
Wala pang ibang bata na nakakita sa lumilipad na librong ito. Siguro ay pinili ka niya, Goldilocks. Sige na nga, iyon na lang. Regalo ko na sa'yo. <laughs>
Parang nasa tuktok ng mundo si Goldilocks sa saya.
<laughs> Walang magic ang mga libro, Goldilocks. Ang ating imahinasyon ay lumalago salamat sa mga libro. Yun ang hiwaga.